Nakikita ninyo yung kalbasahang yan? Hindi sa amin yan. Pumpkins pala.
Ikaw tag inaantok. Ano oras ka natulog? Ha? Ito yung...
Napunta si Scarlett sa ano, ya, maisan sa kanyang farm. Bibisita ng kanyang farm si Scarlett. <laughs>
Scarlett, oh, look to daddy.
Scarlett, is that your farm? Huh? Uh, malayo na about. An, lupa na, pwede nang bakalan ng palay.
Mare, ayun yung
Sunflower, ayun.
sunflower.
Na, yan na ang taniman ng mga mansanas ni Adan.
This is the Macintosh. This is the honey crisp. Ano?
Ah, strawberry lang daw muna ang aming pipitasin.
Isang green.
Oo. Tayo sa kabila. Ayan, ah. Si Scarlett Colette ay mamimitas ng strawberry niyang paborito. Ayan na. Ayan na. Oo. Ay, ina ko na. Wow. Oh, may laywan pa dyan. Oh. Haha. Gato pagpitas, turo kayo. Oh. Hihilahin nyo lang ng ganyan ba? Oh. Kasama yung ano. Pag hinila nyo ganon. Hmm. Ganyan ang tamang pagpitas. At nagkita daw si Scarlett ng malaking strawberry. Nasaan kaya yun? Nasaan kaya yun? Nasaan? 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 Nasaan yung malaking yun? Turo, nasaan? Nasaan? Where? Ang laki niya! <laughs> Ang laki niya! At namitas na ang aking asawa sa kanyang farm. Minsan lang sa isang taon niya itong bisitahin kanyang farm na ito. Napabayaan na pala ang banda doon. Hindi na natabasan ng mga tauhan. At yan, nakikita nyo pa yan, mga apple na yan. Hindi sa amin yan. Hello guys, nag-strawberry picking kami. Napakatamad ng may-ari. Pero may kami na nagbayad, kami pa ang namimitas. Napakatamad ng may-ari. Ah!